Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Tumahimik lang muna tayo. Huminga ng malalim at hayaang ang salita ng Diyos ang unang tumimo sa puso natin. Awit kabanata isangdaan at labing siyam, talata sandaang lima. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ang totoo, hindi laging madali ang manalangin. Minsan gusto mong magdasal, pero ang isip mo kung saan-saan napupunta. Naalala mo yung mga kailangan bayaran. Yung inag-uusapan nyo na hindi natapos. Yung mga kailangan gawin na hindi pa nagagawa. Minsan naman, gusto mong lumapit sa Diyos pero hindi mo alam kung anong sasabihin. Paulit-ulit na lang. Ganun ulit ang inihiling. Ganun ulit ang tinatanong. Hanggang sa parang nawawalan ka na ng sigla sa panalangin. Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo, kahit gaano ka pa katagal sa pananampalataya, may mga araw na tila ang panalangin ay parang nakakalat, paulit-ulit, at minsan, tahimik. Pero ito ang napagtanto ko. Kapag hindi ko na alam ang sasabihin, doon nagsisimula ang salita ng Diyos. Isang talata lang mula sa Biblia, isang pangako lang na inuulit mo habang nakapikit. Minsan, yun ang bumabalik sa puso mo. At sa gitna ng kalituhan, nagiging gabay ito. Sabi sa awit isang daan labing siyam, isang daan at lima. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ibig sabihin, kapag madilim, kapag magulo, ang salita ng Diyos ang nagsasabi kung saan ka pupunta. Kaibigan, kung ngayon parang lutang ka sa panalangin, kung paulit-ulit na lang ang sinasabi mo, kung hindi mo alam kung tama ba ang ginagawa mo sa pakikipag-usap sa Diyos, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong panalangin. Gusto lang niyang marinig ang puso mo. At kapag wala kang masabi, pumili ka ng isang bersikulo, basahin mo, at hayaang ito ang maging simula ng panibagong paglapit. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, naririto po ako ngayon. Hindi ko alam kung paano magsimula, pero ang alam ko, gusto kong lumapit. Minsan po, ang isip ko kung saan-saan pumupunta. Nag-uumpisa akong manalangin, pero maya-maya, nasa trabaho na ang isip ko, nasa utang, nasa iniwang gawain, nasa mga hindi ko pa alam kung paano aayusin.
Pero salamat, Panginoon, dahil hindi mo ko tinataboy kapag ganito ako. Hindi mo ko pinapagalitan. Sa halip, tinatawag mo ko pabalik. Tahimik mong sinasabi, "Anak, pwede mong ulitin. Pwede kang bumalik." Kaya ngayon, eto po ako, bumabalik. At nagsisimula muli sa salita mo. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kung madilim man ang isipan ko ngayon, liwanagan mo ako, Panginoon. Kung hindi ko alam kung ano ang dapat kong ipanalangin, turuan mo ako, Banal na Espiritu. Bigyan mo ko ng talatang panghahawakan. Hayaang ang salita mo ang maging direksyon ng mga panalangin ko. Ayoko na pong magdasal ng paikot-ikot. Gusto ko ng lalim. Gusto ko ng katotohanan. Gusto ko ng pakikipag-usap sa iyo. Hindi lang mula sa labi, kundi mula sa loob. Salamat sa salita mong buhay. Hindi ito koleksyon ng lumang kwento. Ito ay ilaw. Ito ay direksyon. Ito ay gabay sa bawat panalangin kong minsan ay hindi ko alam kung saan hahantong. Kapag ako'y nalilito, salita mo ang nagpapalinaw. Kapag ako'y napapagod, salita mo ang nagbibigay lakas. Kapag ako'y walang masabi, salita mo ang nagsisimula ng pag-uusap. Panginoon, gusto kong matutong magdasal na nakaugat sa salita mo. Hindi lang pakiusap, kundi pananalig. Hindi lang humihingi, kundi pagsamba. Hindi lang takot, kundi pagtitiwala. Turuan mo ko na sa tuwing magdarasal ako, ay hayaan ko munang ikaw ang unang magsalita. Hayaan kong ang Biblia ang magbukas ng usapan. At doon, magsisimula ang tunay na panalangin. Salamat, Panginoon, dahil ang presensya mo ay hindi malayo. Hindi mo ako pinapahiya kapag hindi ko alam ang sasabihin. Hindi mo ako binibilang batay sa dami ng salita ko, kundi sa katapatan ng loob ko. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang paanyaya mong bumalik. Bumalik sa panalangin na buhay, simple at totoo. Panalangin na nakaugat sa salita mo. Panalangin na hindi performance, kundi paglapit. Salamat, Panginoon, sa salita mong ilaw sa akin. Amen.
Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang Amen bilang panalangin ngayon. At kung may gusto kang ibahagi, ilagay lang sa comments. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging magaling para makipag-usap sa Diyos. Ang kailangan mo lang, isang pusong totoo at isang salita mula sa Kanya bilang simula.